At eleven fifteen guys, nag-start ang ulan dito guys sa aking area guys. Ah, napakalakas guys ng ulan at may kasamang hangin yan mga idol ha. Ayan guys, ah, dito guys sa ating uh, pisto guys. Ayan guys, yung may harang na yung aking uh, guardhouse ha. At malakas ang ulan mga idol. At ingat-ingat kayo dyan mga idol ha. Uh, ingat-ingat tayo dyan mga idol ha. Kaya napakalakas ang ulan mga idol ha. Huwag kayo makalimutan guys ha. Mga dala ng panangga sa ulan, kapote, payong guys ha. Ang payong naman guys, yung matibay naman guys na huwag nang payong na isang uh, ihip ng hangin, balik na, bali na ka guys mga idol ha. Uh, sabi na naman ang tanghalian natin guys. Yan naman, napakagandang motor guys, yung Evo. Yung ano, I, I, ano, E B T. Mga mangangarap na lang tayo mga idol yan. Malay mo, malay natin, makukuha din natin yun. Ingat-ingat mga idol, ingat-ingat tayo mga idol ha.